Kami mga kasama, bumili kami ng lupa. Ayan, yan, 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 yan. Sama yung asawa ko. Okay na yan, mas sabon sa'yo.
Ilan ba? Isa lang? Isa lang?
Maganda rin kayo ng maliit. Isang maliit. Ito. I-try natin kuha tayo ng maliit sa bonsai.
Sa ano? Ikaw lang mag-ano. Isa, pinagtanggalan ko ng ano.
Doon na lang natin i-ano sila, i-okra. O, yung sa dati.
Wala mas malaki. Oy, nahihilig na.
Mga kasama. Dito kami sa may mga halaman. Eh. Dito kami sa may Commonwealth.
Ay, bumili na bibigay ako ng Opo, namumulaklak po kayo. Matanda na.
Pati malaki. Meron pa ganyan din siya ng bulaklak. Ito ma'am, sagad ito hanggang 75. May plato sa ilalim.
Ayoko yung may plato.
Oh, sige, 60 amin ang plato, ma'am.
Oh, yan mga bato. Maganda yan. Ang aquarium. Pasensya na kayo, maingay. Dito kami sa may ano, sa gilid ng ano, highway.
Ano ba ito, ma'am? Perlite po yun. Ay, na, pampawagwag naman po yun ng lupa.
Talaga yan. 25 po yung ganyan, ma'am. Tapos talaga yan.
Oo. Manood ka sa vlog ko, madam, ah.
Oh, sige. Sabi mo eh.
Alam mo lang, Mr.
What the vlog?
Mark Vincent.
Mark na? Mark.
Mr. Mark Vincent.
Ah, Mr. Mark. Pang-aquarium ba yun? Pwede pang aquarium talaga.
Pwede pa aquarium yan, ma.
Pero ito, mas magandang pang aquarium na ang ito. Oh. Karamihan ito ginagamit ko.
Magkano naman yan?
25 lang, ma'am. Pero yung per sack natin yan,
Ayan, ang ganda ng mga paninda nila ate. Oh.
ay ganyan, oh.
Dito lang kayo bibili ng mga nila paninda, panghalaman.
Ano, madam, oh,
Ayan yung friend ni mama. Oh. Yung biyanan.
ayan, oh, na ba to?
Si Ate Lynn.
Kailangan ko kasi gamit ito marmol. Ito naman po ito. Ito ang cute. Ang cute. Ay. No, 25? Magkano ganito nyo?
Ilan ba dapat ang ilalagay na ano?
Ang kalaki. Yan ang nabili nyo.
Oo.
Yan. Isang kindi lang eh.
Ah, sige, magkano yan?
Kung ganito kasi sa akin din, kumuha ko.
Oo.
Yan mga kasama, dito kami sa gilid ng Commonwealth sa may crossing. Ayan, yung naka-helmet friend ni mama yan. Ayan po yung asawa niya.
Magkano yung cake na bayaran ko? Tatanong mo kung magkano yung cake. Yung alin?
Ano pangalan yan?
Kunan mo yung lahat.
Oo nga, kinuha ko na nga. Ah, kaya naman. Ayan, ang ganda ng mga halaman. Ayan, yan, ang dami nilang halaman dito. Mga kasama. Ayan, gaganda. Kung gusto yung mga sabit-sabit.
Kaya magkano yung ganito?
Dito lang kayo sa may crossing, sa may Commonwealth.
Okay na po ito. Ay, 180 po.
180 ba yan, boss? Ayan po si ate.
Makapal na yan. Eh, makapal na yan kaya yan medyo mahal.
Wala, sa dito ha.
Ito ah. Ito, tas ito maliliit oh. 80 lang siya.
Oh, ayun daw, 80 daw lang yan, maliliit.
Mukhang malakas dito, boss, ah.
May nagpa-vlog na rin dito. May nag-vlog na rin dito si Roger.
Ah. Roger.
Ay, Gregor pala, hindi Roger, si Gregor. Boy na yun. Boy na. Gano'n ka lang, vlog na rin siya dito. Hindi pa ganyan ka, ano? Ito padaanan lahat. Pumasok siya hanggang doon para makita kung paano i-mix. Halika.
Sige, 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 sige. Papakita ni boss yung paano mag-mix down ng ano.
Nagpa-vlog ka naman eh. Paano i-mix yung ano, yung lubsol.
Ayun, oh. Dito tayo sa ano nila. Sa loob.
Oo.
Ayun.
Magamit dyan.
Ah, mixer yan, mixer.
Mixer talaga ito ng kalabasan ng lubsol.
Oh.
Gagamitan niya ng vermicast, coco peat, tapos, bulok na isa.
Ayan po si boss po nagtuturo sa atin. Ano pangalan niyo, boss?
Ano, We Love. We Love.
We Love. Shoutout na lang kita. Ayan po yung kasama niya, boss, oh.
Shoutout ko na lang si We Love Bieber. We Love Bieber.
We Love Bieber, ah.
Oo, Facebook ko yan, We Love Bieber.
Okay, sige po, sige po. Thank you. Ayan. Ayan, tinuro tayo ni boss kung paano mag-mixer.
Yung mga gusto maghanap ano, ng ganun ng mga landscape po, ito mga tables na meron kami dito.
Ay, oh.
Shella's Rock, ano, 150 po. Dito sa Shelo. Shelo Rock Tables. Yan. Yung mga gusto magpa-landscape, dito lang kayo sa amin.
Ayun, oh. Ayan.
Mura lang dito.
Punta lang kayo. Anong street dito, boss? Anong ano niyo dito?
Commonwealth Avenue, Mindanao Ave.
Oh.
Extension.
Pumunta sa may tapat ng ano, malapit sa may PhilHealth, PhilHealth, di ba? PhilHealth at saka Jollibee, yun. Ayan po, kung gusto po kayo bumili ng mga ano dito, punta lang po kayo dito kay, hanapin niyo lang si Ma'am. Ano pangalan, Ma'am?
We Love Bieber.
Bella Beber. Yeah, si Ma'am Bella Beber. Hanapin niyo lang po dito. Sige po, ma'am, dito na lang tayo.
Bye-bye!
Po.
Ito naman, kasama din yan, talagang tatawa na.
Ayan po, nagwawala na po yung <laughs> asawa ko. Yeah, sige lang, pili lang kayo, pili lang.
Ito na lang sila, hindi ka.
Yan, mura lang po, yan, mura lang.
Ay, swerte! Ano yan? Ano daw yan?
Yun, dami namimili dito mga kasama, oh.
120 yan ah.
Ay, nagbayad na si ma'am doon, no? Sakto po yun. Apo, bali ano lang po yun sa sakto.
Eh, ano ba? Magkano sa akin, kuya?
Hindi, baka bumagsak. Malalaglag yung jade mo. Ayan. Bali, ano lang sa'yo?
Yun.
120.
100.
220 lang.
Tatlo yun?
Apo, tatlo po.
Tsak.
Nakasingle lang kayo, boss.
Oh, single. Lalagay lang naman namin yan.
Tatapang, ha?
<laughs>
Eh, dyan lang naman kami.
Dahil sa sakit. Ah, malapit lang.
Diyan lang sa may ano lang.
Lampas lang SNR lang.
Ah, malapit lang pala.
40 lang.
Opo.
Magkano, kuya?
220 lang sa'yo, ma'am. Pagtak wala akong lapit lang.
Ano ba? Bibili ko kayo ng mga bato.
Ito 100. Ha? Ito 100. Eh, ano ba to? Tignan mo kuya. Sandaan? Opo. Dadalhin mo na lang. Ano ba?
Ayan mo, sige lang, pili lang kayo, pili lang, pili lang. Ang ganda ng mga bulaklak dito, mga kasama.